Ang negatibong kalagayan mo sa buhay, huwag iasa sa ibang tao o maski na sa gobyerno. Huwag. Ako po muli ang iyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga katulad kong O F Ws sa buong mundo. Ang vlog na ito ay patungkol sa iasa o isisi ang iyong negatibong kalagayan sa buhay sa ibang tao o maski na sa gobyerno. Ang salitang iasa ay salitang dependent ka o kaya'y kumpiyansa ka sa ibang tao para sa'yo. Yan yung katamaran. Ang salitang iasa ay para bang tipong hopeless ka at tipong wala ka nang magagawa pa. Yan ay katamaran. At ang salitang iasa ay salitang ayaw mo talagang gawin at kontento ka na sa buhay na kahit alam mong salat ka pa. Yan ay katamaran. Ang ganyang ugali, prinsipyo at kaisipan sa buhay ay wala talagang saysay. Sa kadahilan ng sarili mo't kinabukasan mo, ay hindi mo na mapagtagumpay. Bakit? Kasi sa sobra mong katamaran ng iyong taglay. Ito ang mga ilang tunay na mga halimbawa na aking ibabahagi. Yung lumipas na ang iyong pagkakabataan at mag-umpisa ka na sa pag-akyat ng iyong katandaan. Pero anong ginagawa mo? Nagbabanjing ka pa rin sa pamumuhay na walang kwenta hanggang nasanay ka na at patuloy ka sa iyong pagtanda. Eto na, dumating na ang araw na gusto mo nang mag-asawa. Pero ikaw mismo, kulang, kapos ka pa rin sa mga bagay-bagay na dapat meron ka. Pati isip, damdamin at katawan, lahat hindi ka pa rin handa. Pero itong masama, pinipilit mo pa rin na magkapamilya. Ngayon, may sarili ka ng pamilya at walang kaplano-plano. Eto na, lumilevel up na ang iyong kalbaryo. Bakit? Kasi simulang iyong kabataan hanggang sa pagtanda mo, hindi ka pa rin nagbabago. Inaasa mo pa rin sa iba, lalo na sa mga kamag-anak at mga magulang mo. Anong klaseng pag-isip ng iyong taglay? Mula sa ibang tao at kamag-anak, iyo mo sila dinadamay dahil sa sobra mong katamaran sa iyong buhay. At sarado na ang iyong puso't pag-iisip para umangat pa sa iyong buhay. Bakit? Kasi simula kabataan mo, katakot-takot na ang iyong bisyo. Hanggang ngayon, patanda ka na, hindi ka pa rin nagbabago. At pati na lang lahat ng bagay, inaasa mo sa iba para sa iyo at para sa sariling pamilya mo. Ipinanganak ka pa sa mundo?
Anong silbi mo kung hindi ka magbabago? Pag-isipan mo, paglipas ng maraming taon, at eto na, isisi sa iba ang iyong buhay.